Kasi tayo, bro.
Ha?
Alam mo, bro, handa ako.
Eh, talagang may alaga. <laughs> May lagayan talaga.
Ang tanong
Sarap. Mapaparami kain ko nito.
Sila na nga ba?
Ikaw, Papa Joms.
Masarap siya, bro. Mababurn naman yung ano namin eh. Kinain kasi may practice kami mamaya.
Oh, may practice.
Kapistahan.
G! Bro, yung pamangkin ko, bro. Pamangkin ko yan. Yan. Yan yung nag-invite sa atin.
Hindi namin ano, ginalaw yung patatim sambuyo. Nilagay namin sa Tupperware ni Joms.
Ayo.
Ha?
Para iyak yata.
Oh, bro. Iyak mo, bro. Ang sarap kasi, bro. Ayos sa sarap.
A few
Alam mo, mas titigas pa dyan, bro. Ayaw mo naman ito magpakain, bro.
If
Beshi, thank you, Beshi. Kasi tayo, bro.
Ha?
Alam mo, bro, handa ako.
Eh, talagang may alaga. <laughs> May lagayan talaga.